Welcome back sa ating vlog today at ngayon update ako kasi aayusin ko yung may adventure pala tayo guys. Aayusin ko yung old na motor ng papa ko guys. Kaya samahan niyo ako sa adventure natin ngayon. Kaya let's go. Adventure. Tara guys. So tara guys, adventure na tayo guys. Ayusin natin yung motor kasi ang hirap kasi pag walang service dito sa Banali guys kasi oh, kailangan mo pa yung mag-hike para makalabas. Hindi tayo makabili ng pagkain ni Eira ng madali-dali lang. Kaya kailangan natin may service din na motor guys. Kaya tara. Medyo ang init ngayon guys. Kaya kuha tayo ng jacket. Medyo ang init guys oh. Ang init ng panahon kasi around almost 11 na guys. Medyo natagal-tagalan tayong <laughs> makaalis sa bahay. Pero let's go. Tamang hintay lang ng tricycle dito guys. Dito lang tayo kasi hindi masyadong mainit. Tamang chill lang tayo dyan guys kasi naghahantay tayo ng tricycle. At minsan lang pumapasok yung mga tricycle kasi dito guys. Kaya mas maganda talagang may service ka guys ay may motor ka guys. Kaya tara, ayusin natin yung motor natin guys. Kaya tara, samahan niyo ako sa project natin ngayon guys. At grabe yung init nito guys. Grabe nakakapaso yung init nito. At ang tagal pa ng mga tricycle guys. Kaya wait lang tayo. At ayun, sa wakas nakasakay na rin tayo guys. What's up guys? Andito na tayo. Nakadating na tayo guys. At ito na yung project bike natin guys. Pangalanan pa natin to guys, kaya tara. Motor pala to ng papa ko guys. At itong motor ay Honda Alpha Wave 100 guys. At medyo madami pa itong kailangan ilagay. At baka naman may extra kayong parts dyan guys. Sana all. At ayun, hiniram ko muna yung motor ng tito ko guys para i-check natin yung mekaniko if available ba siya. At yun o, ang init. At ito na guys, nakabalik na tayo at available yung mekaniko kaya itutulak na natin doon. At medyo malayo pa yung shop dito guys, pero okay lang kasi pa downhill naman. At ito pala yung cousin natin guys, oh. Siya pala yung magsasama sa atin doon sa shop. At yan yung motor niya guys, at tignan niyo naman yan, sobrang paka yan guys.
Sana all.
LTO, baka naman, impound nyo na to. What's up guys? Itutulak na lang natin to papunta doon. At yun na, sinimulan na natin yung adventure natin guys. Baka naman may tambutso kayo dyan mga idol. Motodeck, baka naman. <laughs> Tara guys, tulak natin to guys. Grabing init guys, oh. At dyan medyo malapit na tayo guys. Kaya tara, dalian na natin. Daming nainggit sa motor natin guys, oh. <laughs> At dito guys, pahinga muna tayo saglit kasi medyo nakakapagod na din magtulak guys. Rest na muna tayo kung saglit guys. Medyo nakakapagod. Kaya rest muna tayo. Tara. Sa wakas, nakadating na din tayo ng safety dito guys. Kaya thank you Lord sa pag-guide sa akin. At dyan guys, sinamahan muna ako ng pinsan ko kasi nauhaw na tayo kaya bumili tayo ng pampalamig. At shout out pala dito sa shop guys, sa Friendly Motors. At thank you rin dito kay Bossing kasi siya yung nag-ayos ng motor natin. Ang bilis lang naayos guys. Yan guys, ang bilis lang, nahanap na yung problema. Yan lang pala, nagkamali ng pagkalagay. At tignan nyo naman guys, oh, rinig na rinig nyo, umandar na din yung motor natin. Medyo natagal-tagalan talaga ito na stock sa bahay guys. Friendly Motor, shout out! At baka naman, Friendly Motors. <laughs> At yun guys, sinayos na yan ni Bossing para malinis tignan yung mga wire at hindi madumi tignan guys.
Ayun guys. Tapos na, pero hindi nalagay yung... At dito guys, hindi makabitan nila na kadena kasi kulang pala yung mga bushing o mga parts dito guys. So kaya hindi nila makabitan dito guys. At itutulak na lang natin to guys kung makahanap tayo sa ibang shop kung may mga extra bushing sila. At yun no, tulak-tulak lang. At ang bilis na nila nakahanap dito guys kasi ang daming shop dito nga part guys. At ayun, nakahanap na tayo guys. Oh. At sila na yung dumiskarte guys paano nila niyan malagay. At shout out din sa shop dito guys kasi sila yung nakaayos at humahanap lang kasi tayo ng medyo mura-mura ang single guys. At yan, may diskarte na si Bossing kaya siya na yung bahala dyan. <laughs> At tignan nyo naman yung motor natin guys. Oh, luma-luma na talaga yan guys. Medyo matagal talaga na standby dun sa bahay guys. At yun guys, natapos na rin guys at nalagay na ulit yung gulong natin guys. Kaya let's go. Ayun na guys, tumakbo na siya guys. Tumakbo na. Ayan. <laughs> At kaya guys, naubusan din tayo ng gas kasi 30 pesos lang yung kinobil natin yung dati. At <laughs> wala ng gas kaya bili natin ng konti. Tignan nyo naman ang tunog ng makina guys. So clean and sound guys. Ang ganda ng makina niya guys. What's up guys? Ayun. Si anong papangalanan pa natin to guys sa second vlog natin guys. <laughs> So project natin to. Project Motor. At ayun, nandito na tayo sa Banali guys, no. Nakikita nyo. Nandito na tayo. Nakauwi na tayo at ayun, nadala na din natin to dito. Nilagyan ko na pala ng ganito guys. At yan, tinalian ko guys kasi nasira to. Nasira tong pangkanya dahil sa tambutsong nilagay ko guys. Pero check na lang natin yan. At least nakauwi na tayo dito guys at pumandar na siya. Kaya let's go mga ka-tol. <laughs> Ha, nakakapagod. At pakita ko sa inyo ha. Ito na ating dalawang prinsesa. Look at, say hi to the vlog. She's mad guys because we are so late. Say hi to the vlog ba? Na, she's mad. Mad siya guys, no? Kaya hindi tayo magkumpiyansa sa kanya.
Gago!
Oh, you full?
I figure if you walk enough in black and dark, eventually you start to feel like a duck.
Kain na tayo guys. Let's go. Chop, chop, chop. So, what's up guys? Yun lang yung vlog natin ngayon at thank you sa mga nanood guys, no? Well, thank you, thank you, thank you talaga sa mga nanonood sa inyo guys at God bless sa inyong lahat at ipapatuloy pa natin yung project natin guys. Project motor natin guys. Ipapatuloy pa natin to. Hanapan natin yung pangalan. <laughs> Kaya samahan niyo ako sa journey ko para may service tayo pag bibili tayo ng pagkain ni Eira. Katulad ngayon guys, oh, <laughs> bumili ako ng pagkain, yung snack niya dito ngayon. Bumili din ako ng ketchup kasi walang ketchup. Ayun, nakalabas tayo guys. Kasi alam niyo naman yung daan natin, medyo malayo talaga. Hindi kaya i-hike, tas malayo pa yung mga tindahan guys. So, ang saya ko din na naayos na yun guys para kahit paano may ma-service tayo guys, no. Pero papagandahin natin yun guys. So, samahan niyo kami guys. Let's go! Thank you for watching.